Gandang tanghali mga katimbang. Ngayon nga pala ay papunta na ulit tayo sa ating munting pakatan. Dahil kainitan ulit ngayon, katanghalian, tayo kakain muna. Dahil dito ang maaliwalas na place mga katimbang, dahil doon sa atin ay napakainit, sobrang dagaang ng bubong, kaya tayo punta na ngayon dito. Ito mga katimbang, nakita nyo naman na talagang pakatan dito sa parking sa amin. At yan yung ginagawang lambanog mga katimbang. At sa susunod mga katimbang, ituturo ko naman sa inyo kung paano manguha ng tapalang. Andito na tayo mga katimbang sa aming tahanan. Nga pala si Boy Unding may dalang gulay. Ayan, mag-ingat sa tao, may anak. <laughs> I wanna be a tutubi, a twinkle star. How, how, di kalabaw, di batute. Bilang kong tatlo, nakatago na kayo. <laughs> Ayan, mga katimbang.